batas tsaka natapos na mga infrastructure. Base po sa pagkaka ano ko. <laughs> Ayun, sige, thank you po. Magbuhay po kayo. Thank you. Hindi mo sure, sir. For politics lang, so kung sinong magaling mamuno, si former President Duterte po ba or si PBBM? Kay Duterte ako. Duterte. Bakit po si Duterte? Ay, unang-una sa drugs eh. Na paano niya yung drugs, na implement niya yung drugs. Ah. na bawasan tayo talaga ng kaso sa drugs. Yun lang buo boto na kayo. Si ang tanong ko sino ang magaling mamuno sa ating bansa? Si former president Duterte or si PBBM? Parehas parehas lang ata. Kasi sinahan nanda pa si Duterte. Duterte. Bakit po si Duterte? Nabawasan niya mga drug. Drug addict, drug addict, mga ano. Mga nagtitinda ng shabu, wala na masyadong magulo. Oo. So, Ayun. Sige po, thank you po. Kayo, ma'am. Ah, uh, Duterte ako. Bakit po si Duterte kayo? Mas maayos. Maayos. Mm, mas maayos si <laughs> Duterte. <laughs> oh,